Hello, magandang hapon po sa ating lahat mga kabarangay. Ayan po ang mga kabataan, nagkakabit po ng kurbateng para po sa darating na piyesta sa April thirty sa pamumuno po ng S K Kabataan na si Fidel Hermino at ang kanyang mga tropa.
Tapos doon sa bakal na yun, no? Sa bakal na yun, harap. Oo.
Ayan po. Piyesta, piyestahan na daw po dito sa Barangay San Mariano. Ayan po, nanonood po kami ng nagkakabit ng kurbateng. Hello po, good afternoon po. Ayan po, nagkakab... Opo. Ayan po, nagkakabit po ng kurbateng sila Kuya Crising Hermino at ang kanya anak na S K, si Fidel Hermino sa pamumuno po. Fiesta na dahil fiesta na po, ayan.
Bago ko ano, baka pailalim yan.
Jairo! Ayan po sila, oh, nagkakabit po sila ng kurbateng. Soleng ka din eh. Ate Sole, kaya lang pagka umulan yan, babagsak, bababa kaya yan pagka umulan?
Ah?
Ha?
Ah?
Bababa kaya yan pag umulan? Ha?
Apier!
Pierre, tawag ka, Pierre!
Apier! Turuan mo magba turuan mo mag-basketball si Jairo.
Pierre!
Magpatigas ang buto. <laughs> Turuan mo mag-basketball.
Turuan mo daw!
Naman ang ubitsa. Ayan, ayan.
Hello, good morning. Ayan po, ipakikita ko po ang pantawag tao sa fiesta, ang kurbateng po. Ayan. Kinabit po kahapon niya ng mga kabataang barangay.
Tapos po, eto naman po ako, busy-busy po ako sa paglilinis ng aking mga gamit. Dahil alam nyo naman po, magpipiesta, kailangan pong mag-imis-imis. Ayan po, naglilinis po ako ng aking mga palayok dahil maalikabok na po. Nung isang araw naman po, dito po ako sa loob, naglinis ng aming sala. Ayan po. Kinailangan pong iurong lahat ang mga silya para po maalis ang alikabok. Ayan po.
Huwag mo na ipakita si Resila.
Hayaan mo siya. Ayan po. Medyo malinis na po.
Hello po, ayan po si Kambal Kulits. Nagpupunas po siya ng mga kanyang koleksyon na palayok. At iniunti-unti po. Hmm. At malapit na po ang fiesta. Hindi naman po namin alam kung maghahanda po kami o hindi. Kasi nakakapagod ngayon, bahala na. Hmm. Ayan na lang yung nililinis ang kanyang mga muebles na mga antique. Ayan po. Ang cute. Ang cute po at puro alikabok na. Ayan, punasan na din niya ang kanyang mga patayan. Ayan. forty ano lang, ano, fifty.
Hi, hello, good afternoon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po, pupunta po kami ni Vilma sa H S, sa Baron. Bibili po kami ng konting paninda dahil wala na pong tinda. Nalaglagan po ang aming paninda. Maaga pa naman. Kasama ko si Vilma Kulit. Ayan. Ayan po. Ito. Medyo mainit. Pero okay lang. Ayan po, sasakay po kami sa aming taxi service. Para mabilis po, maaga pa naman po. Bye!